Yan, Barako Dos. Balik na naman ang kanyang hatak. So ayan, nadali tayo ng clutch lining. So ayan. Papakita ko sa inyo kung paano natin pinaayos ito sa JB's Motor Shop. Ayan. Ayan o. Na-clutch liningan tayo. Alam mo, naglisya lang. Ano pa di? Kala ko nag-release lang si kadena. Tama yun.
Sunog.
Sunog pala ng waray. Plastic lang pala ang ano niya, no? Yan, Barako Dos. Balik na naman ang kanyang hatak. So ayan, nadali tayo ng clutch lining.
Yan, thank you so much for watching at mag-subscribe ka na sa aking channel. Ayan, bali ang nagastos nga natin dito ay ang clutch lining ng Barako ay 1,250. Ang labor naman nito ay 500. Tapos nagpalit din tayo ng langis, 350. At saka oil filter. So ayun guys.